Huy, mga kabarangay! Ngayon, may mga tips ako kung paano mas mapapadali ang pagbayad ng bahay ninyo. Malaking achievement ang pagkakaroon ng sariling bahay, pero parang walang katapusan ang pagbabayad ng utang, di ba? Tara, pag-usapan natin ang ilang simpleng paraan na malaki ang maitutulong. Una, magbayad kada dalawang linggo imbes na kada buwan. Hatiin sa dalawa ang buwanang bayad at bayaran kada dalawang linggo, para kang nagbayad ng extra isang buwan kada taon. Kahit maliit lang, malaki ang bawas nito sa interest na babayaran mo sa kabuuan ng loan. Sunod, dagdagan ng konti ang bayad. Halimbawa, kung ang bayad mo ay nine hundred fifty dollars, gawin mong one thousand dollars. Parang maliit lang, pero diretso ito sa principal, kaya mas mabilis mabayaran ang bahay. Isa pang tip, magbayad ng extra tuwing may pagkakataon. Nakatanggap ng bonus sa trabaho o tax refund, ipambayad agad sa utang. Malaking tulong ang kahit maliit na halaga para mabawasan ang principal. Pwede ring mag-refinance. Kung mas mababa na ang interest rate ngayon kaysa noong kumuha ka ng loan, makakatipid ka ng libo-libo at paikliin pa ang loan term. Panghuli, bawasan ang mga gastusin na hindi naman kailangan. Tingnan ang budget at tignan kung saan pwedeng magtipid. Gamitin ang natipid para mas mabilis mabayaran ang bahay. Hindi naman kailangang maging mabigat sa loob ang pagbabayad ng bahay. Gamit ang mga tips na ito, mas mapapabilis ang pagiging mortgage-free. Salamat sa panonood at happy saving! Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe.